Emang aku cantik, aku benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma temenan. Emang lagi tampan, memang lagi tampan. Tampan-tampan gini, kamu masih tak mau. Emang kamu cantik.
Hi guys! So nandito na naman ako para sa inyo. So mayroon na naman ako gagawin. Mayroon na naman ako aayusin dito. So ito po, papakita ko sa inyo. Yan guys, yung kanyang pinapaayos. Tatlo. Dalawang spot at isang electric fan na maliit. Yan. Yung aayusin ko, yun yung electric fan na maliit. Sa susunod na lang yung dalawang spot. Ayusin ko. Ang kanyang sira, yun. Kanyang sira ito. Switch. Yung spot. Ito naman, yung spot na maliit, hindi ko alam kung anong sira. Titingnan ko pa yan kung ano. So ito muna yung gagawin ko. Aayusin ko. Kasi yung kanyang electric fan, naayos ko na. Yun, okay na. So binigyan na naman ako.
Yan guys, nabuksan ko na. So nakita ko yung hinala ko na sira. Papakita ko sa inyo. Tara, pakita ko sa inyo kung anong sira. So yan guys, ito. Ito yung sira. Fuse. Fuse po yung sira. Ito, okay. Ito. Tawag na. Yan. Yung sira. Pakita ko sa inyo guys. Fuse. Pakita ko sa inyo. Putol. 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 Yan guys, ito, kalawang na. Kalawang na. Naputol. Tingnan ko kung may reading. Baka wala. Oops. X1 kita.
So yan guys, walang palo. Yan, walang palo. So ito yung sira. Ayan. Pakita ko sa inyo yung tester ko para maniwala kayo. Baka sabihin mo, gawa-gawa ko lang. So yan guys, itesterin natin kung yan yung sira. Tingnan niyo kung may reading. Kung di ba may reading? Yan. So yan guys. Tatanggal. Yan, tingnan ninyo kung may palo. Wala. So, ano guys? Tingnan ninyo. Wala, di ba? Ito yung sira. Walang palo. O, didikit natin dito para kung may palo. Yan, di ba may palo? So, dito naman. Yan, wala, di ba? Wala. So, ito yung sira. Yan. Yan yung sira. Yan guys, tatanggalin ko. Para bumili. Bumili ako ng ito. Yan. Ito guys. Yan. Yan mga guys. Yan po yung sira. Ito po yung fuse. Ito po yung fuse guys. Yan. Fuse po to. So, abangan niyo lang. Abangan niyo yung part 2. So, ayusin ko to. So, yan. Yan guys. Yan po yung sira. Diba? Nakita ko. Yan. So, papalitan ko yan. Sige, o-order ako ng bago fuse. Abangan ninyo yung part 2. So, aayusin ko yan. Maraming salamat po sa nanood dyan. Yan.